Hi guys! A day in my life as a content creator. So ngayon nga guys ay pumunta nga kami dito sa Mang Inasal para kumain. And galing nga kami dun sa aming binilihan at ayun nga ako, kain-kain. Kasi sobrang sarap at nagugutom na talaga ako. Habang kumakain nga ako dyan ay nagsi-cellphone. Nagbibideo rin kasi ako. So ito nga yung mga pinsan at kapatid ko. So ayan, ito din yung nanay ko. Wala pa nga po yung ibang ano, in-order namin. So hinahantay na lang namin para makakain na kami. At wala pa rin nga dito yung juice. Este, Coke pala. <clears throat> So ngayon nga ma, guys, is kakain kami dito ng Mang Inasal. So yan, daming tao. Yan, kumakain na nga sila, kami wala pa. Sabi nga ni mama ay salo na lang daw kami, pero kinain ko na nga lang yung akin. Kaya ayun nga guys, so kain-kain lang ako. Sobrang sarap ng kain ko dyan dahil ang sarap ng ulam ko. Yan, nag-iinom din ako ng Coke. Yan, eto yung nanay ko guys, so nagla-live din. So ayan na nga guys. Eto na yung mama ko guys, kumukuha na siya ng soft drinks para ibibigay na sa amin. At kumuha na rin nga yung tita ko. At yung sauce na mukhang, i, mukhang sabaw siya ng rice. So ayan nga guys, binigyan na kami natin isa-isang soft drinks. And habang ako nga'y kumakain dyan, nag, nag-cellphone ako para mag-video. So habang nagbibideo nga ako, ay binibidyohan pala din ako. Sikat nga ako sa Facebook. Char! So ayan nga guys, kakain na nga kami. Ito ang sarap. Sobrang sarap. At may Coke pa. Ayan o, kumakain kami dito na McDo. Este, Mang Inasal. So ayan na, malapit na nga. Kakain na kami. So ayan, maraming tao guys. Sobra. So ayan, mukhang nagugutom din ng mga tao kaya kumain sila. So ayan, uminom na nga si nanay ng Coke. At pagkatapos ay kumain na nga rin kami. Ayan, kakain-kain lang.